So yan mga master, bali gagawa tayo ulit ng panibagong video tutorial. Dahil nga tayo ay maintenance, mahilig tayo mag bubutingting. So meron tayong cellphone ngayon mga master, no? So nagka-problema tong cellphone na to. So yan, kung makikita nyo mga master, meron siyang hairline. So ang gagawin naman natin ngayon ay papalitan natin siya ng isang buong screen, no? Bali hindi na tayo pumunta ng mall para doon magpagawa. Mismong tayo na ang magagawa nito. At dahil dyan, i-share ko sa inyo kung paano ko papalitan ng screen itong ating cellphone. So syempre, ang number one na tools na kakailanganin natin ay itong ating heat gun. So meron tayong heat gun dito. So ito, no? Meron tayong heat gun. Mamaya ipapakita ko kung para saan ba to. Ba't kailangan natin gamitan ng heat gun tong ating cellphone. So ngayon, babaklasin muna natin itong ating jelly case. So ito nga po pala ay personal phone natin, no, mga master. So baklasin lang natin. Bali, ang una nating babaklasin mga kamaster ay itong likod bago itong screen. <clears throat> Bali mga kamaster, gagamitin natin itong heater para initan itong ating cellphone para mas mabilis mabaklas o matanggal yung adhesive ng pandikit nito kasi nakaglue lang po ito sa gilid. So iinitan lang natin siya, yung tamang init lang, hindi naman sobrang init, no? Mabaklas lamang yung ating <clears throat> cover sa likod. So pause ko muna to, i-set up ko lang yung ating heat gun. So yan mga master, bali na set up na natin yung ating heat gun, no? Siya nga pala, pag bumili kayo ng screen sa Shopee, may kasama na siyang mga tools, no, pambaklas. So di na kayo mahirapan. So initan natin mga master. Unahin natin to sa bandang unahan. Basta mga kamaster, no, iinitan nyo lang yung buong gilid ng cellphone. So kung pag naramdaman nyo na na mainit yan, so gagamitan nyo naman siya nito. Ito. Babasahin nyo lang to ng konti, tapos ididikit nyo dyan. Tapos ipupull nyo lang, no, hanggang sa kumawang. Pag kumawang na yung cover natin ng cellphone, ay lalagyan naman natin siya nito, no? Ito yung pang-tiklop niya sa gilid. So ganun lamang po. Bali ngayon mga kamaster, ipopost ko muna kasi medyo mahirap yung ating gagawin, no? Ipapakita ko na lang kapag nabaklas ko na. So i-post muna natin yung ating video, tapos kapag okay na, so magre-resume tayo ng ating tutorial. So post muna natin mga kamaster.
Bali yan mga master, natanggalan natin yung cover, no. Kung yung mga cellphone nyo ay mayroong fingerprint scanner dito, so dahan-dahan kayo dyan kasi may flex wire na nakaano dyan sa likod niya, no. Bali ang ginawa nating diskarte, inangat muna natin to ng konti, no. Tsaka natin pinasakan ito. Tapos habang umuusad to, sinusundan natin siya ng heater, pag ganun, palibot. Bali yun yung ating unang ginawa. Yung unang natin ginawa, ginamit na natin ito para umangat ng konti. Nung umangat na, tsaka natin pinasakan ito, no? Yung kasama niya ng tools. Tsaka nga pala, nakalimutan kong sabihin kanina, turn off nyo muna yung mga cellphone bago nyo initan, no? Para safe. Bali, sa likod niya mga kamaster, yan yung inyong makikita, no? Dahan-dahan lang. Ito yung sinasabi nating flex wire. So, bawal madamage siya mga kamaster. Very sensitive yan. Tapos mga kamaster, meron tayo ditong precision. May libre na rin siyang precision. So, kompleto na yung tools niya pambaklas ng ating cellphone. So, baklasin ko muna ito mga kamaster. Tapos, i-resume natin ulit yung ating video. So, may mga maliliit na tornilyo lang yan. Madali lang naman siyang baklasin. Bali yan mga master, natanggal na natin yung cover sa likod, no? Pagkatanggal nyo na yung cover sa likod, so yung mga flex kasi naka-plug in lang. So tulad nyan, gamit lang kayo ng negative. So iangat nyo lang ng dahan-dahan. Hindi nyo kailangan persahin ng sobrang pwersa. Dahan-dahan lang, no? So yun, natatanggal naman yan. So ganun din yung battery. So tatandaan nyo lang yung mga babaklasin nyo, no? Para hindi nyo, hindi bale, bawat socket naman ay iba-iba yung sukat, no? So yun, bali babaklasin ko muna itong battery kasi itong battery mga kamaster ay meron ding pandikit. So madikit din siya. Bali itong orange na to, yan, ipo-pull nyo lang yan ng medyo persado. So ganun ulit, i-post lang natin kasi medyo mahirap yung posisyon ng ating camera. So importante napapakita ko sa inyo yung laman ng isang Android phone. So post muna natin mga kamaster. So yan, nabaklas na natin yung battery, no? Ito yung ating battery. So yan, naka-plug in lang din po yan mga kamaster. Ngayon naman, ito yung ating sa screen. Ito, no? Naka-plug in lang din po yan katulad ng mga iba. Tapos meron siyang parang protector dito, insulation. So next na babaklasin natin ay yung ating screen, no? Babaklasin natin. So ang magiging ano natin, ganun ulit. Bali gagamitan mo siya nito.
Yan, panghila para magkaroon siya ng siwang. Pag nagkaroon siya ng siwang, so susundan naman natin ito, no? Pasok natin sa siwang to. Tapos habang inuusod nyo to, isasama natin yung heater. Nakasunod lang yung heater dito. Yung heat gun natin, no? Paikot hanggang sa makuha natin yung ating screen. So, yun. Bali, simulan natin. So, yun nga mga ka-master, no? Bali, natapos na natin. So, check na natin. Naikabit ko na yung bagong screen. So, hindi ko na naipakita kasi medyo komplikado, no? So, check natin. So, ayan. Nawala na yung kanyang hairline. Password natin. Daliri lang muna tayo. So, yan. So, yun. Nabuksan na, no? So, yan. Okay naman yung kanyang screen. Nawala yung kanyang damage. So, yun. So, maraming salamat ulit sa panonood mga ka-master. So, hanggang dito na lang ating video. Next tutorial na lang po ulit.